Naturuan ka ngayon, napangaralan ka tuloy ng dating presidente. Eh kasi naman, sinasabi ko sa inyo, hindi porket tinulungan ka ni Yorme na maging congressman, hindi mo na gagawin assignment mo. Diba? Kung hindi lang ito, dating councilor lang ito eh. Tinulungan lang ito ni, alam niyo ba yon na tinulungan lang ito ni Yorme? Ah, alam mo kung paano nanalo ito? Gusto niyo malaman? Allegedly. Kwento sa akin dyan sa Maynila. Kaya lang naman nanalo itong si Chua dahil sabi di umano ni Yorme ay pinatabi niya yung congressman na kalaban nito. Para sinabihan niya na ito na lang ang ano. Ibig sabihin, si Yorme lang ang dahilan kung bakit naging congressman to.
Lahat po considered as resource person and witness. Lahat po naman kayo, lahat resource person pa eh. Wala pa naman po tayong tinatawag na lahat po considered as resource person pa lang po.
Right. Opo. Ang nasa rules ninyo, witnesses lang po ang nag-o-oath. Wala po kayong rules sa resource persons.
You're just a witness. You're a witness. Pareho na rin yung witness, resource person. They are not the same. The Supreme Court says they are not the same.
Lumapit ako kay Gloria Arroyo. Sinabihan ko siya, "Ma'am, huwag ka na magpa-stress. Kaya mo ito."
If the Vice President refused to take her oath, we will respect that.
So may I request to leave?
Ma'am, pwede naman po, considering na hindi naman din po kayo naka-oath and alam naman po namin marami rin po kayong ginagawa. The Vice President is excused.
Thank you.
Thank you po.
Thank you, everyone. Good morning.